Rubber link ng Airblade mga boss ang project natin ngayon at eto, umaalog na raw kaya papalitan na natin. So, para matanggal natin mga boss yung ating rubber link ay kailangan mo na tanggalin mga boss itong engine support natin sa ilalim. So eto na nga mga boss yung kanyang rubber link. Kaya kumakalampag na dahil yan nga at naiwan na yung kanyang rubber link sa loob mga boss. So pag sira yung rubber link na yan mga boss ay mararamdaman mo na kumakalampag at parang tunog bakal mga boss, na parang sira yung iyong shock. Pero ang totoo, rubber link yan mga boss. Ito yung kanyang rubber link mga boss, medyo flat na at hindi na maganda ang kapit kaya natanggal na siya dyan sa ating engine support. At ipapakita ko sa inyo mga boss yung ating ilalagay. So ito yung ating bagong rubber link na nabili lang natin sa Honda mga boss ng fifty-seven pesos. So ito mga boss yung ating engine support. Makikita natin mga boss na dyan sa bushing ay makikita natin na sumobrang kalawang na yung kanyang loob mga boss. So tinanggal namin to, ay sobrang kapit dahil na rin nga dyan sa kalawang mga boss. So bago natin ibalik yan, grasahan natin o kaya langisan natin mga boss para mawala yung pagka-rusty ng bakal na yan. Ito na mga boss yung ating project. So ito yung ating tinanggal na rubber bushing. Yan yung ating project mga boss na Honda Airblade at all goods na yan mga boss dahil napalitan na natin ng uh, rubber link. So happy na uli yung may-ari niyan mga boss at wala nang tunog bakal sa mga hump's o kahit sa mga maliliit na lubak mga boss. So all goods na ulit.